For today's video mga sir, magdidigmaan pala ang Raider F I na all stock, naka rim set lang, at ang S Y M V three one eighty-five c c na all stock mga sir. two v two pala yung laban mga sir, dalawang Raider F I tapos dalawa ding S Y M V three na one eighty-five. Nasa unahan na pala yung dalawang S Y M tapos tatlo kaming Raider F I na nasa likod. Tingnan natin kung makakahabol kami sa kanila. Fourth gear pa lang nung nahabol namin yung dalawang S Y M V three mga sir, pero nahuli yung isang Raider F I kasi medyo kinakabahan pa yung rider. Nababasa ko sa comment section mga sir na malakas din daw tong S Y M V three, kaya daw sumibak ng Raider F I na all stock. Kaya gusto ko talagang makita kung paano sibakin ng S Y M V three ang Raider F I mga sir. Kaya sinabayan ko dito yung S Y M, tingnan natin kung ilan yung top speed na makukuha niya. Kasi yung speedometer natin mga sir, nakakalibrate na yan pang G P S.
one thirty to one thirty-three yung takbo ng S Y M V three dito sa speedometer natin mga sir. Nakasubok na ako ng Raider F I na all stock, walang pinalitan. Umaabot ng one hundred thirty-five yung G P S niya. So bale, kulang pa ng dalawa para masibak na yung Raider F I. Nabitin nga yung dalawang S Y M V three mga sir. So dalawa sila magte-testing. Iba-iba yung sprocket combi nila, titestingan nila mga sir kung alin doon yung pinakamabisa.
Dito lang, dito lang, punta.
Upgraded na pala tong motor ko mga sir, hindi na to stock. Bali naka one hundred seventy-seven c c yung Raider F I ko. sixty-eight millimeter stock head tapos stock crank din mga sir, kaya one hundred seventy-seven c c lang. Kahit magkaiba yung sprocket combination nila mga sir, halos parehas lang din naman yung takbo nila. Nasa one thirty yung top speed nila sa G P S. Magte-testing nga ulit yung Raider F I tsaka yung S Y M V three mga sir. Second round, tingnan natin kung kaya ba talagang habulin ng S Y M itong Raider F I na all stock, naka rim set lang.
Dito lang, dito lang, punta.
Kitang-kita naman mga sir na malayo talaga yung agwat ng dalawang Raider F I sa dalawang S Y M V three mga sir. Raider F I pa rin talaga yung mabilis sa one hundred fifty c c na underbone.